Audio Jungle.
Isang multo na naghahanap ng katarungan. Sa liwanag ng buwan na pag-iisa ng isang lumang Victorian mansion, isang hindi mapakali na espiritu na nagngangalang Eleanor ang gumagala sa mga koridor, na nakatali sa lupain na kaharian sa bigat ng isang nakaraang kawalang katarungan. Sa pananabik para sa pagsasara, naanod siya sa mga nabubulok na bulwagan, ang kanyang translucent na figure ay naghahadyas ng mga anino sa kalangitan. Nagsimula ang kwento ni Eleanor ilang dekada na ang nakalilipas nang siya ay hindi makatarungang akusahan ng isang krimen na hindi niya ginawa. Bilang isang batang governess, inaalagaan niya ang mga anak ng mayayamang pamilyang Ashton. Gayunpaman, ang kanyang buhay ay nagkaroon ng kalunos-lunos na pagliko nang ang bunsong anak, si Emily, ay nagkasakit ng malubha sa ilalim ng mahiwagang mga pangyayari. Ang mga lokal na taongbayan, na mabilis magturo, ay inakusahan si Eleanor ng foul play. Sa kabila ng kanyang mga protesta sa pagiging inosente, ang mga bulong ng mga taga-nayon ay naging isang nakakabinging dagundong. Ang pamilyang Ashton, sa takot na masira ang kanilang pangalan, ay pinaalis si Eleanor ng walang patas na paglilitis. Nasira at pinagtaksilan, sumuko siya sa bigat ng mga akusasyon at paghihirap ng pagkawala ng kanyang minamahal na mga paratang. Ngayon, sa kabilang buhay, hinahangad ni Eleanor ang pagpapatunay at ang pagsasara na hindi niya natagpuan sa buhay. Nang masira ang mansyon, natuklasan niya ang isang kamag-anak na espiritu kay Sarah, isang mananalaysay na nabighani sa paranormal. Ang pananaliksik ni Sarah ay humantong sa kanya sa trahedya na kwento ni Eleanor, at naging determinado siyang tulungan ang hindi mapakali na multo na makahanap ng kapayapaan. Habang sinusuri ni Sarah ang mga lumang archive at kupas na mga klipong ng pahayagan, natuklasan niya ang hindi napapansin na ebidensya na nagpapahiwatig ng isa pang mas masasamang paliwanag para sa pagkamatay ni Emily. Ang paghahayag ay nagpasiklab ng apoy ng pag-asa sa loob ng napakagandang puso ni Eleanor. Magkasama, ang mga buhay at ang mga patay ay nagsimula sa isang pakikipagsapalaran upang malutas ang mga misteryo ng nakaraan. Binagtas nila ang mga nakatagong sipi, nag-decipher ng mga misteryosong tala, at hinarap ang mga namamalagi na alingawngaw ng kalungkutan ni Eleanor. Sa daan, hinarap ni Sarah ang pag-aalinlangan mula sa kanyang mga kasamahan, ngunit ang kanyang hindi natitinag na pangako sa katarungan ay nagpapanatili sa kanya na sumulong.
Habang ang mga piraso ng palaisipan ay nahulog sa lugar, isang bagong salaysay ang lumitaw, isa ng paninibugho, pagtataksil, at isang mapaghiganting espiritu na naghahangad na protektahan ang mga inosente. Ang tunay na salarin, tila, ay isang masamang puwersa sa loob ng pamilyang Ashton, na sabik na i-frame si Eleanor para sa mga krimen na hindi niya nagawa.
Sa isang kasukdulan na sandali sa loob ng nakalimutang silid ng mansyon, hinarap nina Sarah at Eleanor ang masamang espiritu, inilantad ang mga intensyon nito. Ang mapanghamak na nilalang, na pinalakas ng mga dantaong gulang na hinanakit, ay bumagsak sa isang huling pagtatangka na i-drag ang iba sa lalim ng kawalan ng pag-asa. Gayunpaman, sa pamamagitan ng matinding determinasyon at lakas ng kanilang bagong alyansa, na nagsina Sarah at Eleanor. Nang nalantad ang katotohanan, ang mansyon ay nanginig habang ang masamang puwersa ay nawala sa ether. Ang ethereal na anyo ni Eleanor ay nagsimulang lumiwanag sa isang malambot, nagniningning na liwanag habang ang bigat ng kawalan ng katarungan ay tinanggal mula sa kanyang mga balikat. Isang mapayapang ngiti ang nabuo sa kanyang mukha habang ibinubulong niya ang kanyang pasasalamat kay Sarah. Habang pinapaliguan ng mga unang sinag ng bukang liwayway ang mansyon sa isang gintong liwanag, ang diwa ni Eleanor ay umakyat, naglalaho sa kabilang buhay. Ang dating pinagmumultuhan na mansyon ay tumahimik, ang mga bulwagan nito ay wala na sa mga pinahirapang alingawngaw ng nakaraan. Si Sarah, bagamat nanghihina, ay nakadama ng matinding kasiyahan. Ang ugnayang nabuo niya kay Eleanor ay lumampas sa mga hangganan sa pagitan ng mga buhay at mga patay. Napagtanto niya na ang katarungan, kahit sa kabilang buhay, ay maaaring ibigay sa tamang kapanalig at isang matibay na paniniwala sa katotohanan.
Sa mga sumunod na araw, isinulat ni Sarah ang mga pambihirang pangyayari na naganap sa loob ng mansyon, na tinitiyak na maaalala ang kwento ni Eleanor. Ang dating nakakatakot na ari-arian ay nagpatotoo na ngayon sa isang kwento ng pagtubos, pagsasara, at ang walang hanggang kapangyarihan ng isang determinadong espiritu, kapwa nabubuhay at makamulto. Kumalat sa buong bayan ang balita ng pagtubos ni Eleanor, na nakakuha ng imahinasyon ng mga taong matagal nang naniniwala na ang mansyon ay isinumpa. Ang dating sira-sira na ari-arian, na ngayon ay naantig ng nakapagpapagaling na aura ng pagsasara, ay naging isang beacon ng pag-asa at inspirasyon.
Dahil sa inspirasyon ng walang patid na paghahangad ni Sarah sa katotohanan, isang grupo ng mga lokal na istoryador at mahilig sa paranormal ang bumuo ng isang koalisyon upang mapanatili ang mansyon at ang bagong pamana nito. Walang pagod silang nagtrabaho upang maibalik ang kadakilaan ng arkitektura ng Victoria, na binago ang dating nakalimutang ari-arian sa isang buhay na testamento sa pagtatagumpay ni Eleanor laban sa kawalan ng katarungan. Habang sumasailalim ang mansyon sa pagbabagong anyo nito, ipinagpatuloy ni Sarah ang kanyang pagsasaliksik, na natuklasan ang higit pang mga kwento ng mga hindi nalutas na mga espiritu at nagtatagal na mga misteryo. Naging misyon niya ang magbigay ng boses sa mga hindi makapagsalita para sa kanilang sarili. Ang bayan, na minsang nag-aalinlangan sa supernatural, ay nagsimulang yakapin ang pinagmumultuhan nitong kasaysayan, na nagho-host ng mga paglilibot na nagsasalaysay ng mga kwento ng kamangha-manghang mga naninirahan sa mansyon.
Sa mga tahimik na sulok ng mansyon, kung saan ang mga alingawngaw ng nakaraan ay minsang napigilan ng kalungkutan, isang pakiramdam ng kapayapaan ang namuo. Ang mga espiritung dating gumagala ng walang patutunguhan ngayon ay nakatagpo ng kaliwan, kinilala at ibinahagi ng kanilang mga kwento. Ang dating multo na mga figure ay naging mabait na tagapag-alaga, na ginagabayan ng mga bisita sa mga bulwagan na may banayad na pagpindot ng hindi nakikitang mga kamay. Ang kaugnayan ni Sarah sa supernatural ay nagpatuloy, at siya ay naging isang beacon para sa mga nawawalang kaluluwa na naghahanap ng pang-unawa at pagtubos. Ang mansyon, na ngayon ay isang sentro para sa paranormal na paggalugad, ay nakakuha ng mga tao mula sa malayo at malawak na sabik na maranasan ang ethereal na enerhiya na nananatili sa loob ng mga pader nito.
Gak ada yang berani WKWKW.
Isang partikular na espiritu, isang dating groundskeeper na nagngangalang Samuel, ang lumapit kay Sarah para humingi ng tulong. Ang kanyang hindi napapanahong kamatayan, na nababalot ng misteryo, ay nag-iwan sa kanya na nakatali sa mansyon, hindi nakatagpo ng kapayapaan. Magkasama, nagsimula sina Sarah at Samuel sa isang bagong paglalakbay, inalis ang palaisipan ng kanyang pagkamatay at tinulungan siyang mahanap ang pagsasara na desperadong hinahanap niya. Habang lumalago ang reputasyon ni Sarah bilang isang paranormal na investigador, lumalago rin ang mga kwento ng kanyang pakikipagtagpo sa supernatural.
Gak ada yang berani WKWKW.
Siya ay naging isang iginagalang na figure sa larangan, hinahangad para sa kanyang natatanging kakayahang kumonekta sa mga espiritu at ibunyag ang mga katotohanang nakatago sa mga anino. Itinuturing na ngayon ng dating nag-aalinlangan na mga taong bayan ang mansyon bilang simbolo ng katatagan at walang hanggang kapangyarihan ng katotohanan. Ang pagpapanumbalik ng ari-arian ay naging isang komunal na pagsisikap, na tumutulay sa agwat sa pagitan ng nabubuhay at ng mga yumao. Ang mansyon, na dating pinagmumulan ng takot, ay naging isang santuwaryo kung saan magkakasuwato ang supernatural at ang makalupang buhay. At sa gayon, ang pamana nina Eleanor at Sarah ay nagpatuloy na lumaganap, na naghahabi ng isang tapis area ng pagtubos, pag-unawa, at ang hindi masisira na mga bigkis na lumampas sa mga kaharian ng mga buhay at mga patay. Ang mansyon, na dating pinagmumultuhan ng trahedya, ngayon ay tumayo bilang isang testamento sa pagbabagong kapangyarihan ng habag, katarungan, at ang walang hanggang diwa ng mga taong tumangging kalimutan.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwentong, please huwag kalimutang mag-subscribe para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.